Ganito yung nagiging problema kapag boost yung fork mo tapos non-boost naman yung hubs mo. Kung mapapansin nyo, ang laki ng space sa pagitan ng hubs at fork. Kaya kailangan mo ng gantong adapter para maayos yan. So ito yung ikakabit sa hubs at pagkakabitan ng rotor. Tapos ito naman yung gagamitin natin tornilyo. Nilalagay naman tong dalawa dito sa gilid ng fork. So luwagan na natin yung tornilyo ng axle para makuha natin at matanggal yung gulong. O nga pala, kailangan nyo din magpalit ng cap na pang through axle mga paps. Luwagan lang natin yung mga tornilyo ng rotor para matanggal at malagay natin to. Ipantay mo lang siya sa mga butas tapos ipatong mo yung rotor. Siyempre, hihigpitan mo yan gamit itong mga tornilyo. Mas mahaba nga pala to kumpara sa normal na ginagamit natin. Tapos yun, okay na mga paps, nakabit naman natin ng maayos. Bago natin ibalik yung axle, lagyan muna natin ng grasa. Dito na natin kailangan tong dalawang spacer. Ipantay mo lang yan sa cap ng hubs para mawala yung space sa pagitan ng hubs at fork. Siyempre, ganun lang din yung gagawin mo sa kabilang side. Tamang alalay lang at mapapasok mo din yan. You know, okay na, hihigpitan na lang natin yung mga tornilyo. O, diba, swabe, wala nang kalog-alog, di tulad kanina. Safe yan mga paps, nagamit ko na yan sa karera at wala naman naging problema. So kung kailangan nyo to, ilalagay ko na lang yung shop dyan sa yellow basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.